Good evening, everyone. Ah, ngayong gabi ay tatalakayin ko ang pagkakaiba ng Marungko Technique or Sound Technique o ang ESClaveria's Technique para maintindihan ninyo kung ano ang pagkakaiba kung ito ay actual na itinuturo sa mga bata. Ngayon, ang Marungko ay nagsisimula sa tunog, sa sounds. At ang ESClaveria ay nagsisimula sa pantig. Sa ESClaveria ay walang pattern. Kahit saan ka magsimula, kahit sa anong pantig, kahit sa hulihan, sa gitna o sa unahan, pwede kang magsimula kahit anong pantig. Sa Marungko may pattern siya. Maunang hmm, maunang sumunod is S, sumunod at kung ano-ano nang susunod. Basta may sinusunod silang pattern. At yung pinaka, pinakahuli ay yung mga tunog na medyo mahirap bigkasin ng mga bata. So, sa Claveria, walang pinipiling pantig. Kahit saan ka magsimula, pwede. At tingnan ninyo ha. Ano ba ang ginagamit na bahagi ng ating katawan sa pagbasa? Tainga o mata? Siyempre, ang ginagamit natin sa pagbasa ay mata. So, hindi tunog. Tingnan natin ha. O, kung alin ang makukuha kagad ng bata. Sa Claveria's Technique, ito ay gumagamit ng mga larawan na kilalang kilala ng bata. So, ito kagad ang makikita ng bata. At makukuha kaagad ang atensyon nila sapagkat itong larawan na ito ay maganda at kilalang kilala niya. Pag sinabi mong, ano ito? Payong. Sagot kaagad sila dahil kilala nila ito. Bahagi ng kanilang pang-araw-araw na pagpunta sa eskwelahan. Kailangan laging may payong, kung mainit, kung maulan. Samantalang sa Marungko, ito ang makikita. Kailangan tatanungin mo, dahil nag-aral na sila ng alphabet. What letter name is this? Anong, anong letter name ng titik na ito? Sasabihin ng mga bata, M, M. Anong tunog? Mm, mm. At para makilala ng bata ang ano ang mga tunog, ano, magpapakita sila ng mga larawan, iba-ibang larawan na nagsisimula sa M. Anong larawan ito? Mangga. Ano ang simulang tunog ng mangga? Mm. Anong larawan ito? Manok. Anong simula ng tunog ng manok? Mm. Anong larawan ito? Mani. O, anong simulang tunog ng mani? Mm. Naubos yung buong sesyon, letter M sa lang ang natutuhan ng mga bata. Dito sa Claveria, ito ang matutuhan kagad ng bata. Kahit saan ka magsimula. O.
Anong larawan ito? Payong. Ipapasok ito sa utak ng bata. Paano ang pagpasok? I-describe ang larawan. Habang dinidescribe ang larawan, unti-unting papasok ito sa subconscious mind ng bata. Para kang nagtatanim. Itong payong, bubuka ang bibig, pa. O, dahil ibig sabihin nito, bubuka ang bibig, o, pa. Ayan, pa. Okay? Ngayon, igaganito mo na. Ano ito? Pa. Bakit ito ay pa? Payong yan sapagkat may hawakan, may, may bubong. Yan ay payong at may kasamang aso, bubuka ang bibig, pa. O, anong larawan ito? Ay, lapis, lapis. Alam mo yan, lapis. Very bright. Kahit na slow learner, parang nagiging very bright siya sapagkat kilalang kilala niya ang lapis. Di ba? O sa Marungko, paano na? Hmm, ano ito? Wala. Paano niya makikilala ito? Hindi naman niya kilala. O, anong tunog nito? Ito ay L. Anong simula ng lapis? L. Anong simula ng lata? L. Anong simula ng lansones? L. O, yun lang ang ano na. Anong titik ito? L. Anong tunog? L. L. O, yun lang sa Marungko. Sa Claveria's technique ito. Anong larawan ito? Lapis. Very catching, ha? Very attractive sa mga bata kasi alam na alam na lapis dahil ginagamit sa araw-araw. Ngayon, itatanim ninyo ito sa utak ng bata. Oh. Ano ang kulay ng lapis? Yellow. Habang i-describe, pumapasok yan sa utak ng bata. Ano ang posisyon ng lapis? Nakatayo, nakahiga. Nakatayo ang lapis. Oh, papasok yan dito sa kanya, sa utak niya. Ang lapis ay nakatayo. Saan ginagamit ang lapis? Ito ay ginagamit sa pagsulat sa papel. Pasok agad siya sa utak niya. Simulan natin. Ano ang unang bigkas ng lapis? O, lapis. Unang buka ng bibig, ano yan? La. O, ang lapis, ang simula ay la. Sabi daw, la. O, bigkasin. Ito na, ililipat na natin ha. O, lipat na. O, ito na ang lapis, magiging titik na siya. O, ganyan ang lapis. Tapos may kasama siyang aso na bumu, ibig sabihin buka. Bibig na buka. Ibig sabihin itong la ay bubuka. La. Ah, tingnan mo ang bibig, oh. La. So, itong lapis ay nagiging sulat pantig na la. Ano yan? La. Ano ito? La. Oh. Ano yan? La. Ngayon, magbubuo na tayo na salita. Ano yan? Pag hindi pa ma, hindi ka agad makuha ng yung may hawakan, may bubong, ginagamit kong maulan. Ay, payong, payong. Ano ang simula ng payong? Pa. Hindi ito binabasa na payong ha. Yung unang bigkas lang, pa. Dahil may, oh, may, may bibig, pa. Ano ito? Oh, na diretso lang. Ginagamit sa pagsulat. Lapis, lapis. Ano ang simula ng lapis? La. Oh, ito ay la. Ano ito?
Pa. Right? Basahin na natin. Ano yan? Pa. Oh, ito hindi ito binabasa ha. Bibig na buka ito. Pa. Ito, la. Oh, ito ay payong, ito ay lapis. Oh, unang bigkas ng payong, pa. Unang bigkas lapis, la. Bigkasin. Unang bigkas lang. Pa, la. Bilisan. Pala. Ayan o, ito na ang pala. Nakakabasa within seconds lang, within minutes, makakabasa ang bata ng salita. Kahit ilang salita, pag naubos itong mga mga pantig na ito. Halimbawa sa ano, marong, anong tunog ito? Pa, pa, pa. Anong letter? P, P, P. O, tingnan mo, naging P. Anong tunog? Pa, pa, pa. O, pwede na ba yan mabasa? P, Pa, pa, L, L. O, mababasa kaya yan? Hindi. Kasi uubusin muna ang tunog, lalagyan pa ng A, lalagyan pa ng mga vowels. So, at ito ay teach one sound a day for mastery. Sabi sa akin ng uh, division supervisor, kasi ako ang, ang district coordinator, lagi nang pinapapaalala sa amin, tell your teachers in uh, the district to teach one sound a day if they are using Marungko. Oh, just imagine, teach one sound a day for mastery. Kaya hindi ko yan kinaya nang marinig ko yan na one sound a day. Galing akong grade five, magtuturo ako ng paisa-isa. Kailan pa yan makakabasa? Pero blessing in disguise, sapagkat nang dahil doon, nakaimbento ako ng sarili kong technique <laughs> na ngayon ay nag, ano na, na, na lumalaganap na sa buong Pilipinas. Hindi lang sa buong Pilipinas, ah. May mga bumibili sa akin ng aklat galing sa ibang bansa, yung mga nga nagtuturo tuturo ng Filipino sa international school. Naka, may, may nag-order galing sa New Zealand, may nag-order galing, galing sa Dubai, galing sa Saudi Arabia. Another sample, mga bata na ito, ay kamay, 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 gayahin niya ang kamay. Oh. Kahit na yung mga slow learners, mabubuhay ang mata niya dahil kilalang kilala niya ang kalamay. O pakita ang kamay, kamay. O, ayan ang kamay. Saan ginagamit ang kamay? Papasok na yan sa utak niya. Sa pagsulat, sa paglaro, sa paggawa. Bigkasin ang una ng buka ng bibig. O. Kamay. Anong unang bigkas? Ka. Ito ay ka. Ngayon, ililipat na natin para maging sulat pantig siya. Para maging sulat, ito na, ka. Ano yan? Ka. Uh, ang fingers niya, ganyan, daliri, gumaganyan. Itang daliri ng kamay, ha? Itang daliri ng kamay. O, ngayon, may kasama siyang aso. Ano nga ang anong meaning ng aso nito? Bibig na buka. Kaya pag binanggit ninyo ito, ito ay buka. Ka. Ha? Hindi yan k, k, kundi ka. Ayan ay ka.
Ulit. Ano ito? Kamay. Ano ang unang bigkas? Ka. Ano yan? Kamay. Ano ang unang bigkas? Ka. Ano itong nakikita ninyo? Ay, mata, mata. Sabi mo, mata, mata. Oh, nakita ninyo, may mata ba kayo? Mayroon, mayroon. Oh, ilan ang mata ninyo? Dalawa. Bilangin natin. Isa, dalawa. Gamit ang mata, papasok na yan din sa subconscious. O ginagamit sa pagbasa ang mata, hindi sa pakikinig, ha? Hindi sa tunog. Sa pagbasa, ang ginagamit ay mata. Ano ang unang bigkas ng mata? O, bigkasin. Ma, ma, mata. Anong unang bigkas? Ma. Ililipat na natin para mabasa ninyo ang sulat pantig. Yan, oh, nandiyan na. O, isa, dalawa. Linipat na ito, oh. Linipat na ito ay ma. Ngayon, may bibig na buka. Ibuka ang bibig, oh, ma. Ah, ito ay hindi binabasa. Ito ay bumubuka-buka lang. <laughs> Bibig na buka. Tingnan ko daw kung makakabasa na kayo. Hmm? Hmm. Ano nga ito? Hmm, ano ito? Ka, kamay, kamay. O, unang bigkas. Ka. Ano yan? Ka. O. Ito, ano ito? Hmm, ano yan? Mata, mata. O, ano unang bigkas lang? Ma, ma. Okay. Basahin natin. Hmm, ano yan? Ito lang ang binabasa, ha? Hmm, ito lang. O, ano yan? Unang larawan. Ka. Ito, ma. O, bilisan. Kama. Hmm. Ano yan? Kama. Bilisan, kama. Ayan ang kama. Oh, seconds lang, makakabasa na sila ng, ng mga salita. At sa tutorials ko, within ten seconds, ang fast reader ay naka, ang fast learner ay nakakabasa ng sampung salita. Kaya nga ma-assess mo na ang batang ito ay fast learner. Ang average, makakabasa rin ng sampung salita, pero inaabot ng twenty minutes or, or thirty minutes. Ngayon, ang slow learner, wala siyang mababasa. Kasi slow nga siya, slow ang kanyang mind. Pero darating ang oras na pag nakabasa siya, magiging achiever din siya.